Gusto kong makita sa personal si Coco Martin. Pero paano? Sa mga hindi nakakaalam, ilang beses ko nang hinanap si Coco Martin. Pero sa kasamaang palad ay hindi ko pa din siya nakikita hanggang ngayon. Kaya sa pang-apat na pagkakataon ay pupunta ulit ako ng Quiapo, Manila para magbaka sakali na baka nandun na si Coco Martin at baka makita ko na siya sa personal. Kaya tara, samahan niyo akong pumunta sa Quiapo, Manila. Dali-dali na akong umalis ng bahay para makabiyahe papuntang Quiapo. At makalipas lang ng isang oras na biyahe ay dumating na kami sa Quiapo, Manila.
So yung mga kaibigan, makalipas sa isang oras na biyahe, finally nakarating na kami dito sa may Quiapo, Maynila, Quiapo Church, tol. At ngayon dahil nandito na kami, oras na para hanapin natin si Direk Coco Martin. Tingnan natin kung mahanap natin, di ko alam kung nandito ba sila ngayon. Kaya ngayon pupuntahan namin yung mga pinagsushootingan nila dito sa Quiapo. At tingnan natin kung makikita natin sila. And I hope makita natin sila kasi ang layo ng biniyahe natin para dito.
Agad na kami nagpunta sa mga lugar na palaging pinagsushootingan ng Batang Quiapo. Ang una naming pinuntahan ay ang San Dimas. Dito ang lugar nila Tanggol sa Batang Quiapo.
So yung mga kaibigan, nandito na kami ngayon sa may San Dimas, tol. Ito yung lugar nila Tanggol. Diyan sila pumapasok, tol, oh. Kaso mukhang wala atang shooting ngayon, tol, kasi walang tao eh. Pero tingnan natin, tol, kasi hindi pa namin nalilibot eh. Nakapunta na ako dati dito. Kaso nung pumunta kami dito, yung double lang ni Tanggol yung nakita namin. Hindi mismo si Tanggol, hindi mismo si Coco Martin. Pangapat na beses ko na to i-content si Coco Martin, hindi ko pa rin nakikita.
Siguro napapaisip ka ngayon, no? Bakit ko nga ba gustong makita sa personal si Coco Martin? Simple lang, dahil idol ko siya at idol din siya ng mama ko. De, biro lang. <laughs> Meron talaga akong isang importanteng misyon kung bakit gusto kong makita si Coco Martin sa personal. At ayun ay, gusto kong masabi sa kanya ng personal na gusto kong maging part ng Batang Quiapo. Batang Quiapo! Oh. Huh? Simpleng misyon lang kung iisipin, di ba? Pero suntok sa buwan na mangyari. Kaya ginawa ko itong video na ito na kung saan hinahanap ko si Coco Martin sa Quiapo para magsilbing daan para mapansin niya ako. Malay mo, mapanood niya yung video ko, di ba? Mabalik tayo sa video. Agad na kami nag-ikot sa looban ng Quiapo para mahanap sila Coco Martin. Ikot dito, ikot doon, daan dito, daan doon, hanggang sa naikot na namin yung looban ng Hidalgo. Pero walang Coco Martin ang nagpakita sa mata namin.
So yung mga kaibigan, nalibot na namin yung buong Hidalgo Street, tol. Pero sa kasamaang palad, wala tayong nakitang Coco Martin.
Wala ata silang shooting ngayon or nasa ibang area sila sa pagsushooting. Pero ayun, dahil nga wala dito sila Tanggol ngayon, pupunta naman kami sa Quiapo Church, tol. Doon naman namin lilibutin, baka nandun sila, 'di ba? Baka doon sila nagsushooting ngayon.
Agad na kaming umalis ng Hidalgo para makapunta sa Quiapo Church. Naghanap lang kami ng parkingan ng motor at nagpatuloy na sa paghahanap kay Coco Martin. At makalipas lang din ng ilang minutong paglalakad ay narating na namin ang Quiapo Church.
So yung mga kaibigan, nandito na tayo ngayon sa may Quiapo Church, tol. At wala tayong nakikita magsushooting, tol. Ayun na, dapat may mga tent dito. Hindi natin alam kung may shooting ngayon, tol. Nandito na tayo sa Quiapo, tol. Ayun oh. Quiapo, Manila.
Pumasok kami sa loob ng church para makasilip saglit. At pagtapos nun ay lumabas na din agad kami.
Kanina pa kami paikot-ikot. Walang senyales na nandito ngayon sila Coco Martin kaya hindi namin alam kung anong gagawin namin dito eh. Pero ayan, lilibutin pa natin, tol. Tingnan natin, tol. Baka nandyan lang sa mga gilid-gilid eh.
Habang nag-iikot-ikot kami ay nagtanong na din kami sa mga tao dito kung may shooting ba ang Batang Quiapo ngayon.
May shooting ba ngayon Batang Quiapo?
Di ko alam, wala naman siguro.
Ah, wala sila. Sige, kuya, thank you kuya. Shooting ngayon ng Batang Quiapo? Wala po.
Ayon sa mga napagtanungan namin ay wala daw shooting ang Batang Quiapo ngayon. Wrong timing na naman ang punta namin. At ayun na nga, sa pang-apat na pagpunta namin sa Quiapo ay hanggang ngayon ay hindi pa din namin nakikita si Direk Coco Martin. Nakakalungkot isipin na hanggang ngayon ay hindi pa din nagkukrus yung landas naming dalawa. Pero baka isa ito sa mga struggles na binibigay sa akin para mas maging worth it ang pagkikita namin. Malay mo, mapanood to ni Direk Coco Martin, di ba? Tapos bigla akong kontakin na magkita kami para ipasok niya sa Batang Quiapo. Sana mapanood mo to, Direk Coco Martin, at sana mapagbigyan mo ko sa aking misyon na makapasok sa Batang Quiapo. Ops, ops, ops! Bago matapos ang video, baka bago ka lang dito sa channel ko. Hindi mo ba alam na mamimigay ako ng dalawang iPhone pag umabot ako ng 100,000 subscribers? Kung hindi mo pa alam, ngayon alam mo na. Gusto mo ba ng iPhone? No? Madali lang naman. I-subscribe mo lang yung YouTube channel ko at qualified ka ng manalo ng dalawang iPhone na ito. Ganun lang kadali, kaya kung ikaw na nanonood ay hindi pa nakasubscribe, ano pang inaantay mo? I-subscribe mo na yan. Malay mo, para sa'yo pala isa sa mga iPhone na ito. Kaya subscribe na!